Okay, so yun mga ka-ranger, good morning. O, lapag muna tayo intro. Okay mga ka-ranger, ito po yung kalagayan ng ating kalagayan ng ating panahon ngayon, no? Ayan, so araw ng Huwebes ngayon. So magdamag kasi ang ulan, kaya ayan, mataas ang tubig dito sa may San Marcelino, no?
Paano masabi?
Okay, so yun mga ka-ranger, tuloy-tuloy pa rin ang laka, malakas na pag-uulan, no? So asahan natin ang mga pagbabaha, no? Kaya mag-iingat lagi sa mga nagbibiyahe, no? Lalo na sa mga nakamotorsiklo. So ingat tayo mga brother. Uh, Arsap Manila, buong Arsap, no? So mag-iingat po tayo. So kung hindi po kaya, wag nang isa walang bahala ang ating mga motor. Dahil yan lang po yung kakampi ng ating uh, hanap buhay, no? So okay, ingat. At siyempre sa ano rin natin, no, kasamahan sa Supremo Toda, no? So mag-iingat tayo mga katoda kasi mataas ang tubig. So yung mga tricycle natin, wag na natin ilukin hanggat maaari kasi uh, ang kinikita natin is mas malaki pa yung gagastusin natin kung sakaling mangyari, no?
Malakas ang ulan mga ka-ranger. Ayan. Ang duty natin, maulan. Pagka-sweet, pagka-sweet, sweet, sweet. <laughs>
Alin? Dati na sira.
Ang sweet, ang sweet ng duty, bo.
Okay, so yun mga ka-ranger, ito yung kaganapan sa malalakas na pag-ulan kagabi, no? So magdamag. Okay, so pakita natin yung ano natin, uh, estero, Estero de Balete, no? Okay, so kagabi is nakamonitor tayo doon sa may ano, uh, Subil at saka Romualdez Street, no? Di kung saan na uh, nasasakupan itong Estero de Balete. So mala, mabaha na po doon. At hanggang ngayon is baha pa doon dahil na sumabay pa po yung high tide ng ating uh, panahon, no? So yon. At ito yung ilog natin, napakataas ang level. Ayan. Ayan, kung napapansin nyo yan mga ka-ranger is hindi po inaabot yan ng tubig dyan banda. So ngayon naabot na. At yung bangka natin dahil malakas ang ulan. Ayan.
Oh my God!
Napuno na ng ano, tubig yung ating bangka, no. Ayan, makulimlim pa rin ang panahon, so mag-iingat pa rin tayo. Pa-like and share po ng ating video at uh, para tayo ay makatulong sa ibang mga uh, nag, mga bumibiyahe kung saan banda yung dapat i iwasan na kalsada dahil malalim ang mga kalsada, no. Okay, so napakataas ng tubig at siyempre pupunta tayo doon sa may bandang ano, ah uh, anyway, nasa ano pala tayo ngayon is may Romualdez banda sa may ating trash trap, no, kung saan nakalagay yung ating trash trap. Okay, so par pupunta tayo ngayon sa may San Marcelino banda, no, sa may footbridge ng Adamson. So, so titingnan natin kung gaano din kataas ang tubig doon sa area na yon. Okay, so yon. At let's go at maglalakad pa tayo papunta doon. Okay, standby.
A few moments later.
Okay, so yun mga ka-ranger, at nandito na nga tayo sa may San Marcelino, no. So yun, titingnan natin ang kalagayan ng tubig dito banda. Okay, so yun mga ka-ranger is napakataas. At yung nilalakaran natin dito, ayan o. So na, nandyan na po yung tubig. At yung pinagsasakuhan po natin ng mga nakukuha natin basura is mat, nakarating na po yung tubig dito. Ayan. So yung pinag yung pinag-aanuhan natin ng bangka, pinagtatalian at pinagbabaan natin ng mga basura is so lubog na rin po. Ay, napakataas ng tubig talaga. So ayan, nasa bangketa na dito. Nakarating na sa bangketa. Ayan, tingnan niyo mabuti mga ka-ranger. At syempre, pa-like and share pa rin po ng ating mga video, no. So uh, support po natin ang ating channel uh, para sa kalikasan, update sa kalikasan, no, at sa mga kailugan. Okay, so yun, at uh, hindi na natin masyadong habaan ang ating video dahil i-update din po natin ang iba't ibang estero dito sa Kamaynilaan, no. Okay, so papa, magpapasok tayo ng ibang estero mga ka-ranger. So yan, at isunod-sunod na lang natin sila sa idugtong sa ating video. Okay, so ayan na naman ang ulan. Okay, so standby na at isunod na natin ang estero na ating maunang ilapag dito sa ating channel.
Okay.
Okay, so yun mga ka-ranger, ito naman po yung Team B, no? Na kanilang estero, no? So mataas din po talaga ang tubig sa kanila. So isa naman po talaga level ng tubig, di ba? Okay, so yun, panoorin nyo hanggang sa dulo ng ating video at palike and share na rin po, no? At sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, uh, wag na kayo magdalawang isip, subscribe nyo na po yan mga ka-ranger. Okay mga ka-ranger, sinunod na po natin agad yung Team Paco, no? Okay, so yun, panoorin din po natin at mataas pa rin po ang kanilang tubig. So tulad ng sinabi ko is, ang tubig is level po yan. O pares-pares po ang taas ng tubig, no? Okay, so kasi pag naggawa nga tayo ng bahay, so kailangan natin ng level para pares-pares ang level. So kung mataas man po yung sa amin, so pares lang din po yung sa kanila, ganun din po yung kataas, ganun yun.
Mababa na ang tubig. Mababa na.
Pagka-sweet, pagka-sweet, sweet, sweet. <laughs>
Okay, so yun mga ka-ranger, dito naman po tayo sa Team C. So pasok, Team C. Okay, so mataas pa rin po ang tubig at umaagos, kasalukuyang umaagos yung tubig nila, oh. So baka nagpapam na yung pam-, pumping station nila kaya malakas ng agos, no? So pa, yung sa amin is hindi pa rin po, kaya mataas pa rin po ang tubig dito sa mga area namin. Okay, so tuloy lang ang pagwa-watch ng ating mga video mga ka-ranger. So huwag nyong kalimutan mag-iwan ng like.
Hi. Okay.
Okay, so yun mga ka-ranger, at ito naman po yung sa Estero de Balite, de Balete, no, yung kadugtong po dito sa area ko. At ito po ay hanggang sa may top na po, ah, malapit sa ah, Rizal Park, no, sa harap ng Rizal Park. Ah, yun po yung lagay din po ng estero. So isa po ang level nito sa aking nasasakupan, no. So yun, ito naman po ay ah, pin-, pinangangalagaan ni Ilmar Cruzena at ni Ariel Adrade. So ayan, yan po yung kalagayan ng kanilang area. So mataas din po. Okay, so yun, at ah, pa-like and share ng ating mga video mga ka-ranger. So huwag nyo pong kalimutan i-like at i-share. Tapos subscribe nyo rin po kung hindi pa kayo nakapag-subscribe sa ating channel para magiging updated po kayo sa ating mga video. So pindutin nyo na lamang po ang notification bell all para kayo ay laging update sa ating mga balitang kalikasan at kailugan. Okay, so at pagkatapos nito at maglalapag na tayo ng ating malupitang outro mga ka-ranger. Thank you very much at mapagpalang araw naman po sa ating lahat, no. Okay, sa araw ng Huwebes. Okay, so yun lang at mag-iingat pa rin po tayo kasi dahil baka may malalalim na daan. So lalo na yung mga nakamotor, so ingat po tayo. Okay, so yun ang hanggang dito lang ang ating video at siyempre maglalapag na nga tayo ng ating malupitang outro.